Nawat supposed many contestants skipped side activities since these weren't included in the overall score. But in fact, several were unwell and unable to participate.
เสียดายวันนี้นางงามไม่ได้ไปตอนเย็น สี่สิบสาม คน เมื่อเช้าก็ไม่ได้ไปมวย สิบเจ็ด ประเทศ ตั้งแต่แบบกิจกรรมแบบไม่ได้เอาไปรวมคะแนนนะก็จะเป็นอย่างนั้นแหละครับ
So mga kapolitika, inyo pong napanood at narinig itong sinabi ni Nawat dito sa mga certain situation na hindi nakakadalo yung ibang candidate para mawala at mabura yung mga agam-agam ng publiko na sinasabotahe itong uh, ibang candidate na hindi nakaka-attend dito sa mga ganap nila. At isa na nga po dyan itong si Ahtisa Manalo dahil kahapon ay napag-usapan natin doon sa ating mga naunang video na itong si Ahtisa ay delayed yung kanyang flight at hindi siya nakaabot doon sa opening dinner ng uh, Miss Universe dito sa Pattaya dahil nag-transfer na nga po ang location or venue ng mga delegates dito sa Miss Universe. So ito yung ito yung uh, sinabi mga kapolitika, yung pinaka-highlight ng sinabi ni Nawat na hindi daw counted yung mga activities sa pa-scoring ng Miss Universe. So ibig sabihin dito, ito sigurong mga outfit nila ay uh, hindi siguro ito binibigyan ng score mga kapolitika. Ito ay uh, para ma-enjoy lang ng mga certain candidates or ng mga delegates itong uh, nagaganap ngayon na Miss Universe twenty twenty-five. Kasi yung sinasabi, parang ginagamit kasi nila Ahtisa dito yung uh, estilo na know when to pick. Dahil uh, siguro is naobserbahan nila na yung sinabi nga, di ba, yung mga judges daw is kinuha ng mga Latinos or mga Mexican sila yung uh, may kagagawan at yung uh, nagdesisyon kung sino-sino yung mga kukuning mga judges. So magbabase lang daw doon sa na, mga na-mention natin na criteria, which is yung apat na sin- sinabi doon sa ano official statement ni Raul. So doon daw magbabase yung uh, maging resulta ng kompetisyon. So tama at nasa tamang direksyon itong si Ahtisa Manalo at ang kanyang team dahil alam nila kung kailan kinakailangang ibuga ng ating manok ang lahat ng kanyang pasabog dito sa kompetisyon. So sinabi rin po ni Nawat na merong mga uh, candidate na unwell dito sa mga pa-activities nila dahil nga na ano daw sumama yung uh, kanilang pakiramdam doon sa ilang mga pagkain. So according naman doon sa mga nagko-comment mga kapolitika is hindi daw na poison yung ibang mga kandidata na hindi naka-attend dito sa kanilang mga pa-activities dahil hindi daw sanay dito sa mga Thai food. So understandable naman yun kasi kahit sino naman ay hindi naman lahat hiyang dito sa kanilang pagkain at most especially sa kanilang mga spices. For example, ako na lang is hindi ako hiyang sa mga Mediterranean food or sa mga Indian food. So may kanya-kanya kasing uh, taste yan At uh, yun daw ang reason kung bakit yung ilan sa kanila is na ano daw, na-hospitalized daw. So parang unfair naman yun na bibigyan mo ng uh, score yung uh, mga kandidata na hindi naka-attend doon sa mga activities. Halimbawa na lang kay Ahtisa Manalo kahapon na na-delayed yung kanyang kanilang uh, flight. So bibigyan mo ng score dahil hindi siya nakapunta doon sa activity. And then parang unfair yun mga kapolitika kasi in the first place hindi naman nila kasalanan yung sitwasyon, hindi naman nila kontrolado yung mga pangyayari. Okay, so kasi may napanood tayo na vlog na dapat na daw magpasabog ni Ahtisa, dapat na daw ayusin yung kanyang mga sinusuot. So ang uh, corre- correction lang natin doon is ito mismo si Nawat ang nagsabi na wala pang scoring po ngayon. Ang uh, talagang pinal na score is doon sa uh, kamay ng mga judges dito sa prelim at sa finals. Okay? Yun ay kung wala pa silang uh, mga naano ngayon na lista na mga winners. So tayo pa rin mga kapolitika ay umaasa at nagtitiwala dito sa kakayanan ng ating uh, pambato manok sa Miss Universe na si Ahtisa Manalo. Pero maliwanag sa ngayon na yung mga activities ngayon is wala pong score yun. At galing po mismo yan kay Mister Nawat at hindi doon sa mga uh, mga vloggers na kung saan isinusuportahan ang ibang mga candidate ng Miss Universe imbes na suportahan sana natin itong si Ahtisa dahil ngayon ang tamang panahon at pinakakinakailangan ni Ahtisa ang uh, moral support ng kanyang mga kababayan. Pero yung iba ay kung ano-ano pa yung mga sinasabi nila na sa tingin natin is hindi ito nakakatulong dito sa ating pambato sa Miss Universe para sa taong ito. Okay, so again, wala pong bearing, wala pong scoring ngayon dito sa mga activities ng Miss Universe. So ano mga kapolitika ang inyong magreaksyon dito sa sinabi ni Nawat sa kanyang pag-clear uh, up sa mga agam-agam, sa mga spekulasyon at sa mga pangamba ng ating mga netizen na yung mga certain activities ay may mga candidate na hindi nakadalo? At agree po ba kayo na wala pa munang score dito sa mga kaganapan nila? Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue.